Pera na naging bato pa. Yan ang top five players na tinanggihan ng malaking offer sa kanila at pumirma sa mas mababang halaga. Top five. Bonzi Wells. Noong two thousand six, tinanggihan ni Bonzi Wells ang offer sa kanya ng Sacramento Kings na thirty-eight point five million dollars para sa limang taon. Dahil nasa peak siya ng kanyang karir, umaasa si Bonzi na makakatisod siya ng malaking offer sa free agency. Pero nauwi siya sa five million dollar two-year deal sa Houston Rockets. Nerlens Noel. Injury prone itong si Nerlens. Even before at during draft, he is nursing from injury. Kaya lack of common sense, natanggihan niya ang long-term offer sa kanya. Noong twenty seventeen, inoperan si Noel ng Dallas ng seventy million dollars para sa apat na taon. Pero nag-counter offer si Nerlens. Ang gusto niya, max contract. Hindi kumagat si Dallas Mavericks team owner Mark Cuban at instead, four point two million dollars for one-year qualifying offer ang nilatag sa kanya para maging restricted free agent. Pero after twenty eighteen season, di na siya pinapirma ng Dallas at napunta na siya sa O K C Thunder na may halagang one point eight five million para sa isang taon. Sabi nga ng insider sa N B A, hindi kikitain ni Nerlens ang seventy million dollars hanggang matapos ang kanyang N B A career. Sayang talaga. Sa ating top three, Latrell Sprewell. After ng solid debut season niya sa Minnesota Timberwolves na umabot pa sa Western Conference Finals kontra Lakers, inoferan siya ng Wolves ng twenty-one million dollars para sa tatlong taon. Pero tinanggihan niya ito at ang sabi niya lang, I have a family to feed. Dahil para kay Sprewell, masyadong mababa ang offer na ito at hindi sapat para sa kanyang pamilya. At yun na pala ang huling offer na matatanggap niya mula sa isang N B A team. Top two, Dennis Schroeder. Isa sa mga umingay ang pangalan noong twenty twenty dahil bukod sa pandemic ay nasabit siya kay LeBron at sa Lakers. Maganda ang performance si Dennis sa season.
With him and um, see what he what he does.
Kaya bago matapos ang contract niya sa Lakers ay inoferan agad siya ng extension na eighty-four million dollars para sa apat na taon.
Um,
Pero dahil umabot nga sa playoffs ang Lakers, nagdemand si Dennis ng one hundred million contract. Pero the Lakers management said no. After that season ay napunta si Dennis sa karibal ng Lakers na Celtics for only five point nine million dollars one-year deal. At bumalik siya sa Lakers noong twenty twenty-two twenty twenty-three season para sa two point nine one-year deal. Sa ating top one, si Bossing Vic, Victor Oladipo. Ito talaga para sa akin ang medyo tragic dahil hindi lang isang beses kundi dalawang beses tinanggihan ni Victor Oladipo ang malaking offer sa kanya. Una ay ang one hundred twelve million dollars four-year deal mula sa Pacers kung saan isa siyang franchise player. At nung na-trade siya sa Houston Rockets, doon ay inofferan siya ng forty-five point five million for two years. At muli tinanggihan niya ang offer niya to. Hanggang napunta siya sa Miami Heat at doon ay pumirma siya ng minimum veteran contract na two million dollars para sa isang taon. Okay, thank you Secret Fresh, Big Boy Check. Ay, ang gandang binigay niya sa akin ano, t-shirt, Gilas Pilipinas. At kung nagustuhan niyo ang content na to, you may like and share this video. Bye-bye. Please follow.